Uh, alam mo, hindi ko pa talaga masasabi, no? Uh, sapagkat kanina, eh, nagkaroon kami ng initial na initial na hearing kanina, pero pinususpend muna ng namin para tawagan, tawagin namin ang mga resource speakers tulad ng D O J, tulad ng, uh, ng Commission on Human Rights at uh, Philippine National Police. Uh, kinakailangan namin marinig ang kanilang uh, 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 pananaw o statement tungkol dito.
Mhm. Pero um, sir, dahil na na-file nga po tong resolution na to, no, alam naman natin na uh, during the time of the Duterte administration and hanggang nitong pagsisimula po ng Marcos administration, isa naman yung tono nila eh, na hindi natin kailangan ng International Criminal Court because nasa maayos naman po yung sistema ng ating hudikatura sa Pilipinas. So with with your decision to file this particular resolution, what does it say about our judicial system?
Well, uh, naniniwala ako, our judicial system is still uh, okay, no? Wala, wala naman tayong problema sa ating judicial system. Although, naniniwala din naman ako na dapat nang makita ito ng uh, International uh, Criminal Court na wala tayong tinatago. I mean, as uh, hanggat uh, ating silang hindi pinapasok dito, samantalang tayo po yung member ng Community of Nations, eh, sasabihin ng mga yan, palagi nilang sabihin na may tinatago tayo, talaga meron tayong mga meron tayong mga violations ng human rights. Eh, this time, eh, sabihin na sa kanila, okay, pumunta kayo dito, tingnan niyo maigi kung meron kayong violation ng human rights.